Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang lawa na hindi basta-basta tubig, kundi buhay na may alaala ng mga kaluluwang nawala. Sabi nila, kapag nag-alay ka rito ng abo ng iyong mahal sa buhay, ang lawa mismo ang magigising at ikaw ang susunod na kukunin. Ngunit isang gabi, isang dalagang nagngangalang Lira ang nagdala ng abo ng kanyang ina sa Enchanted Lake. At doon nagsimula ang kababalaghan. Ang tubig ay kumilos, may tinig na tumawag sa kanya. At unti-unti, ang refleksyon niya sa tubig ay hindi na siya. Anong lihim ang tinatago ng lawa? Bakit may mga matang nagbubukas sa ilalim ng tubig tuwing gabi? At totoo bang ang tubig na ito ay humihinga, naghihintay ng kapalit? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan sa likod ng mahiwagang Enchanted Lake, panoorin mo ang kwentong ito hanggang dulo. At kung mahilig ka sa mga ganitong misteryosong kwento na bumabalot sa mga alamat ng Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-comment kung anong lugar o alamat ang gusto mong marinig sa susunod. Dahil baka ang susunod na kwento ay tungkol sa lugar na malapit sa'yo. Sa gitna ng mga bundok ng Mindanao, may isang lawa na tinatawag ng mga tao bilang Enchanted Lake. Tahimik ito sa umaga, ngunit may kakaibang ningning sa ilalim ng tubig na tila humihinga. Sinasabing ang tubig nito ay hindi basta-basta tubig, ito ay may buhay, may alaala. Isang araw, dumating si Lira, isang dalagang naghahanap ng kapayapaan matapos mamatay ang kanyang ina. Bitbit niya ang isang maliit na bote, puno ng abo ng kanyang ina, balak niyang ibuhos sa lawa bilang huling pamamaalam. Ngunit paglapit niya sa pampang, biglang lumamig ang hangin. Tahimik ang paligid, ngunit may tinig na tila bumubulong mula sa ilalim ng tubig. Bakit ka narito, Lira? Napatigil siya, napatingin sa paligid, ngunit wala siyang nakitang tao. Ang tinig ay malambing ngunit may halong lungkot, parang tinig ng isang ina na nangungulila. May naghihintay sa'yo rito. Dahan-dahan niyang inabot ang bote sa ibabaw ng tubig, ngunit bago niya nailubog ito, kumislap ang tubig na parang salamin na nagbubukas. At sa gitna ng liwanag, nakita niya ang mukha ng kanyang ina, malinaw, nakangiti, ngunit may mga luha sa mga mata. Anak, huwag mo akong ibigay sa lawa. Nanlaki ang mga mata ni Lira. Nanay! Ngunit sa halip na sumagot, ang imahe ay naglaho at ang lawa ay biglang umalon ng walang hangin. Ang mga alon ay parang mga kamay na humihila sa kanya, pilit siyang nilalapit sa gitna ng lawa. Tumakbo siya palayo, ngunit bawat hakbang ay tila mas mabigat, parang hinihila siya ng lupa. Hanggang sa narinig niyang muli ang tinig, mas malinaw, mas malapit. Bakit mo dinala ang abo ko rito? Hindi ito ang dapat mong gawin. Nanglingon siya, at sa likod ng manipis na usok na bumabalot sa lawa, may anyong unti-unting lumilitaw. Isang babae, nakaputing saya, may buhok na umaalon sa hangin at mga matang kumikislap ng bughaw na liwanag. Ngunit ang mukha, hindi na tulad ng ina niya. Ito ay mas matanda, mas misteryoso. Ang tubig ng Enchanted Lake, bulong ng babae, ay hindi tumatanggap ng patay kundi ng buhay. Nanginginig si Lira. Anong ibig mong sabihin? Ngumiti ang babae, isang ngiti na malamig na parang hamog sa umaga. Kapag ang abo ay bumagsak sa tubig na ito, ang kaluluwa ay nagigising. At ang nag-alay. Biglang huminto ang hangin. Tahimik.
Ang tubig ay naging salamin muli, at sa ibabaw nito, unti-unting lumitaw ang refleksyon ni Lira, ngunit hindi siya ang nasa loob ng refleksyon. Ang nakikita niya ay siya, ngunit may mga matang bughaw na tila naglalagablab. Ang nag-alay o ay papalitan. Mabilis ang tibok ng puso niya. Sinubukan niyang itapon ang bote, ngunit hindi na gumagalaw ang kanyang kamay. Ang tubig ay kumikilos, umaabot, umikot, parang may buhay. At mula sa ilalim ng lawa, may lumitaw na kamay, malamig, maputla, basa, at dahan-dahang hinawakan ang kanyang pulsuhan. Anak, ang tinig ay hindi na galing sa hangin. Ito ay galing sa mismong tubig. At bago pa siya makasigaw, ang kanyang katawan ay unti-unting hinahatak pababa, habang ang tubig ay nagiging malinaw na asul, kumikislap sa liwanag ng buwan. At sa ilalim ng lawa, may mga mata na nagbubukas, isa-isa. Mga kaluluwang tila naghihintay ng kapalit. Ang malamig na tubig ay parang humahaplos sa balat ni Lira habang unti-unti siyang hinihila pababa. Ang hangin sa kanyang baga ay naubos at ang paligid ay nagiging madilim, tanging ang asul na liwanag mula sa ilalim ng lawa ang natitirang gabay. Gusto niyang sumigaw, gusto niyang lumaban, ngunit ang kanyang katawan ay tila hindi na kanya. Ang kamay na humahawak sa kanya ay mahigpit ngunit hindi marahas, parang may layunin, parang may nais ipakita. Sa ilalim ng tubig, may bumubukas na daan, isang lagusan ng liwanag na tila pintuan patungo sa ibang mundo. Ang mga bula ng hangin ay tumatama sa kanyang mukha habang lumulubog pa siya, hanggang sa maramdaman niyang nakatapak siya sa malamig na buhangin. Ngunit hindi ito ordinaryong buhangin, ito'y kumikislap, parang gawa sa pinong ginto at abo. Pagmulat niya ng mga mata, hindi na tubig ang nasa paligid. Isa na itong parang kaharian sa ilalim ng tubig, mga puno ng korales, mga isdang kumikislap, at mga nilalang na parang tao ngunit may mga matang nagliliwanag. Ang hangin ay malamig, ngunit kaya niyang huminga. Pilit niyang inunat ang kanyang kamay, ngunit sa pagkagulat niya, may manipis na marka sa kanyang braso, kumikislap na asul, na parang sinulid na umilaw sa balat. Nasaan ako? Mahina niyang bulong. Isang tinig ang sumagot mula sa dilim. Sa ilalim ng Enchanted Lake. Sa lugar ng mga kaluluwang napili. Lumingon siya at muling nakita ang babae sa puting saya. Ngayon ay nakaupo ito sa isang batong kumikislap, nakatingin sa kanya na may ngiti na hindi niya maipaliwanag kung mabait o mapanganib. Bakit mo ako dinala rito? Wala akong kasalanan, sigaw ni Lira, nanginginig sa takot at galit. Walang nagkakasala dito, sagot ng babae. Ngunit may dahilan ang bawat pagtawag ng lawa. Lumapit ito sa kanya at sa bawat hakbang ay lumalabas ang mga alon ng liwanag mula sa lupa. Ang iyong ina ay nagmula rito. Ang kanyang dugo ay isa sa mga tagapagbantay ng tubig. Hindi mo dapat dinala ang abo niya rito, sapagkat ang lawa ay naghihintay ng buhay, hindi ng kamatayan. Napaatras si Lira, napailing. Hindi, hindi totoo yan. Ang nanay ko ay isang simpleng babae. Hindi siya. Ngunit bago pa siya makapagtapos, lumutang mula sa hangin ang imahe ng kanyang ina, nakangiti, nakatayo sa tabi ng babae sa puti. Anak, mahinang tinig nito. May mga bagay na hindi mo pa alam.
Ang ating lahi ay pinili ng tubig upang maging tulay ng buhay at kamatayan. Unti-unting bumagsak ang luha ni Lira, humalo sa hangin, nagmistulang kristal na bumubuo ng maliliit na bula sa paligid. Kung totoo yan, bakit mo tinago sa akin? Bakit mo ako pinabayaan? Hindi kita pinabayaan, sagot ng ina. Pinrotektahan kita. Dahil kapag nalaman ng lawa ang iyong pagkatao, kukunin ka nito, at ngayon, nangyari na. Tahimik ang paligid. Ang mga nilalang sa paligid ay dahan-dahang lumapit, nakayuko, parang nagdarasal. Ang babae sa puti ay tumingala sa liwanag mula sa itaas ng lawa. Ang tubig ay may utang na dapat bayaran. Isang kaluluwa ang kailangang manatili upang ang balanse ay magpatuloy. Biglang bumigat ang dibdib ni Lira. Ano mo ibig mong sabihin? Ngumiti ang babae. Ibig sabihin ikaw ang susunod. Tumakbo si Lira, ngunit kahit gaano siya kabilis, parang hindi siya umaalis sa lugar. Ang bawat hakbang niya ay bumabalik sa parehong punto. Ang mga nilalang sa paligid ay nagsimulang umaawit, isang mabagal, malungkot na awitin na parang panalangin. Ang himig ay lumulutang sa hangin, dumidikit sa balat, pumapasok sa puso. Biglang bumagsak ang bote ng abo sa kanyang kamay, bumukas, at ang abo ay kumalat sa hangin, naging usok na bumalot sa paligid. At mula sa usok, ang mga anino ay nagsimulang lumabas, mga mukha ng tao, mga kaluluwang parang naglalakad sa pagitan ng tubig at hangin. Isang matandang lalaki ang lumapit, may daladalang lumang kampilan. Bata, bawat patak ng tubig dito ay kaluluwa ng mga pinaslang noong unang panahon. Ang lawa ay buhay dahil sa kanila. Bakit niyo ito ginagawa? Sigaw ni Lira. Bakit kailangan ng kapalit? Dahil walang buhay na walang kabayaran, sagot ng babae sa puti. At walang kapayapaan kung walang sakripisyo. Lumapit ito sa kanya, itinapat ang kamay sa dibdib ni Lira, at sa isang iglap ay naramdaman niya ang malamig na enerhiya na dumadaloy sa kanyang puso. Nanginginig siya, sumisigaw, ngunit walang tunog na lumalabas sa kanyang bibig. Ang paligid ay nagsimulang mag-iba, ang tubig ay naging hangin, ang hangin ay naging liwanag. At sa gitna ng lahat ng iyon, narinig niya ang boses ng kanyang ina, mahina ngunit malinaw. Anak, huwag kang matakot. Ang lahat na ito ay para sa pagpapanatili ng balance. Hindi ko gusto maging parte nito, sigaw ni Lira. Ngunit sa kabila ng kanyang pagtutol, ang markang asul sa kanyang braso ay lumiwanag ng mas maliwanag. Ang mga mata niya ay unti-unting nagbago ng kulay, mula sa itim, naging bughaw, tulad ng mga mata ng babae sa puti. Ang mga nilalang sa paligid ay lumuhod, nagsabay-sabay ng pag-awit, habang ang babae sa puti ay ngumiti, tila nasiyahan. Mula ngayon, sabi nito, ikaw na ang tagapagbantay ng Enchanted Lake. Ngunit bago pa man makapagsalita si Lira, may kakaibang liwanag na kumislap mula sa taas ng lawa. Isang aninong bumababa, mabilis, tila nilalang na apoy at liwanag. Ang tubig ay kumulo, ang lupa ay umuga, at ang mga nilalang ay nagsigawan. Hindi pa siya handa, sigaw ng isang tinig.
At mula sa liwanag, may lumabas na batang lalaki, may suot na lumang kasuotan na mandirigma, at sa kanyang kamay ay isang gintong sibat. Ang batas ng lawa ay hindi ganito. Hindi siya dapat kunin nang wala sa tamang oras. Ang babae sa puti ay nagdilim ang mukha, ang mga mata nito ay nagbago ng kulay, naging itim na parang kailaliman. Hindi mo alam ang ginagawa mo, Alon, sabi nito. Ang tubig ay may kapangyarihang hindi mo kayang labanan. Ngunit ngumiti ang binatang si Alon, itinutok ang sibat sa kanya. Kung ang tubig ay may kapangyarihan, ako ang bagyo na kayang gisingin ito. Sumabog ang liwanag. Ang buong paligid ay nagliwanag ng bughaw at puti, parang ang buong lawa ay nabuhay. Si Lira ay itinapon ng puwersa, tumilapon papunta sa isang bahagi ng ilalim ng lawa na hindi niya nakita kanina, madilim, tahimik, at walang buhay. Habang bumabagsak siya, naramdaman niyang huminto ang lahat, parang tumigil ang oras. At doon, sa gitna ng katahimikan, may nakita siyang lumang estatwa ng babae, may hawak na sisidlan ng tubig, at sa paanan nito ay nakasulat sa lumang wika. Ang magpapatuloy na daloy ay ang may pusong dalisay, hindi ang may takot sa dilim. Lumapit siya, hinawakan ang estatwa, at sa sandaling iyon ay may mainit na liwanag na sumiklab mula sa kanyang palad. Ang paligid ay umikot, ang tubig ay umagos pataas, at narinig niya muli ang mga tinig, ngunit ngayon ay parang nagmumula sa kanyang isipan. Lira, pumili ka. Ang manatili bilang tagapagbantay, o ang isakripisyo ang lahat upang sirain ang sumpa ng lawa magpakailanman. Tumibok ang puso niya ng malakas, ang mga mata niya ay kumislap ng bughaw at ginto, at sa gitna ng lahat ng liwanag, naramdaman niyang unti-unti siyang umahon pabalik sa ibabaw ng tubig, habang sa paligid ay patuloy na nagbabanggaan ang liwanag at dilim. At sa huling saglit bago siya lumitaw sa ibabaw, narinig niya ang tinig ng kanyang ina. Malambing, malungkot, at puno ng hiwaga. Anak, ang tubig ay hindi kailanman basta tubig, ito ay alaala. Ang tinig ng kanyang ina ay nag-echo sa paligid, paulit-ulit, hanggang sa tila naging bahagi ng hangin. Habang umahon si Lira mula sa ilalim ng lawa, ang tubig ay parang humahaplos sa kanya, malamig, ngunit may halong lambing, parang yakap ng isang matagal nang nawalang ina. Paglabas niya sa ibabaw, sumalubong ang liwanag ng buwan, maputi, mapayapa, ngunit ang lawa ay hindi na gaya ng dati. Tahimik ang paligid. Walang mga ibon, walang tunog ng hangin, tanging mahinang pag-alon ng tubig ang maririnig. Ang mga mata ni Lira ay nanatiling bughaw, kumikislap sa dilim. Huminga siya ng malalim, at sa bawat paghinga ay tila nararamdaman niyang may dumadaloy na kakaibang enerhiya sa kanyang katawan. Sa pampang, nakita niya si Alon, sugatan, nakaluhod, hawak pa rin ang gintong sibat. Lumapit siya, mabagal, maingat, habang ang tubig ay bumabalik sa dating kalmadong anyo. Bakit mo ako tinulungan? Mahinang tanong ni Lira. Ngumiti si Alon, mahina ngunit tapat. Dahil ikaw lang ang makapipili kung matatapos ang sumpa ng lawa o magpapatuloy ito magpakailanman. Tumingin si Lira sa paligid.
Ang mga nilalang sa ilalim ng tubig ay wala na, naglaho na parang usok. Ang babae sa puti ay hindi na rin niya makita, tanging manipis na ulap ng liwanag ang naiwan sa gitna ng lawa. Ang tubig ay tila bumubulong, paulit-ulit, parang may gustong sabihin. Lumuhod siya sa tabi ng lawa at tinitigan ang sariling refleksyon. Hindi na siya ang dating Lira. Ang kanyang mukha ay mapayapa, ngunit ang mga mata niya ay may lalim, mga matang nakakita ng hiwaga, ng dilim, at ng katotohanan. Kung pipiliin kong sirain ang sumpa, mahina niyang sabi, mawawala rin ang lahat ng kaluluwa rito. Tumango si Alon. Ngunit magiging malaya sila. Walang sinumang susunod pa sa'yo. Walang batang tulad mo ang makikita ng lawa. Tahimik siya. Ang hangin ay bumigat at sa ibabaw ng tubig ay lumitaw ang anino ng kanyang ina, nakangiti, marahan, parang hinihintay ang kanyang desisyon. Anak, sabi ng tinig, ang pagpili na tama ay hindi laging walang sakit. Ngunit ang pag-ibig, iyon ang tunay na lakas. Huminga si Lira ng malalim. Inunat niya ang kanyang mga kamay at sa gitna ng kanyang palad, muling sumiklab ang liwanag na ginto. Ang buong lawa ay biglang nagliwanag, ang tubig ay umikot sa paligid niya, parang isang higanteng alon na hindi sumisira, kundi bumabalot. Ang mga bulong ay naging awitin, isang malungkot na himig ng kalayaan. Si Alon ay napaatras, tinakpan ang kanyang mga mata sa tindi ng liwanag. At sa gitna ng pag-ikot ng tubig, nakita niya si Lira, nakatayo, nakapikit, at ang kanyang buhok ay lumilipad sa hangin, tila bahagi na ng lawa. Ang mga bula ng liwanag ay umakyat sa kalangitan, isa-isa, hanggang sa parang mga bituin silang lumulutang sa paligid. Lira, sigaw ni Alon. Ngunit hindi na ito tumingin pabalik. Ang boses ni Lira ay umalingawngaw sa hangin, kalmado, buo, at puno ng kapayapaan. Kung ang tubig ay alaala, hayaang maging ito ang huling alaala ng sumpa. At sa huling sandali, sabay bumagsak ang liwanag sa gitna ng lawa. Isang malakas na alon ang sumiklab, at ang buong paligid ay nabalot ng liwanag na puti. Pagkatapos ay katahimikan. Pagmulat ni Alon, wala na si Lira. Ang lawa ay malinaw, mapayapa, walang ningning, walang bulong. Ang tubig ay tila ordinaryo na lamang, ngunit sa ilalim nito, may kumikislap na maliit na bughaw na liwanag, parang puso na marahang tumitibok. Lumuhod si Alon sa tabi ng tubig, hinaplos ito, at mahina siyang ngumiti. Salamat, tagapagbantay. Sa malayo, sumikat ang unang sinag ng araw. Ang mga ibon ay nagsimulang umawit, ang hangin ay bumalik, at ang Enchanted Lake ay tila muling nabuhay. Ngunit sa bawat pag-alon ng tubig, sa bawat dampi ng hangin, tila may naririnig pa ring mahinang tinig. Isang boses ng babae, malambing, malungkot, ngunit puno ng pag-ibig. Ang tubig ay alaala. At ako ay bahagi na nito. Tahimik ang lawa. Ngunit kung susulyapan mo sa tamang sandali, sa liwanag ng dapidapon, makikita mong may anyo ng isang babae sa gitna ng tubig, nakatingin sa langit.
At sa kanyang mga mata ay may kislap ng kapayapaan, na para bang binabantayan pa rin niya ang bawat alon na dumadampi sa pampang. Sa paglipas ng mga araw, ang Enchanted Lake ay muling naging tahimik. Wala na ang kakaibang liwanag, ala na ang malamig na bulong sa gabi. Ngunit sa mga taga-bundok na nakatira malapit dito, may bagong kwento silang sinasabi. Na tuwing dapit-hapon, may banayad na awitin mula sa tubig, parang himig ng isang ina na nag-antabay sa anak. Si Alon ay nanatili sa gilid ng lawa, araw-araw, tahimik na nagbabantay. Itinanim niya sa pampang ang isang maliit na puno, kung saan siya unang nakita ni Lira. At sa ilalim nito, ibinaon niya ang gintong sibat, tanda ng pagtatapos ng sumpa. "Pahinga ka na, Lira," mahinang sambit niya. "Ang lawa ay ligtas na. Ang mga kaluluwa ay payapa na." Mula sa kalangitan, dahan-dahang bumaba ang sinag ng araw. At sa ibabaw ng tubig, sumiklab ang isang mahinang liwanag, bughaw, marahan, parang ngiti ng isang babae. Ang tubig ay kumilos, banayad na tila yakap, at sa hangin ay narinig niya ang tinig ni Lira, mahina ngunit malinaw. "Alon, salamat. Ang lawa ay muling huminga." Ngumiti si Alon, tumingala sa langit. Sa kanyang mga mata ay refleksyon ng tubig na tila may buhay pa rin. Ngunit ngayon, ito'y payapa, wala nang sumpa, wala nang takot. Lumipas ang panahon. Ang Enchanted Lake ay naging lugar ng mga panalangin, kung saan ang mga tao ay nag-alay ng bulaklak para sa mga nawala nilang mahal sa buhay. At tuwing may magpapakawala ng bulaklak sa gitna ng lawa, isang mahinang alon ang sasalo rito, parang yakap ng isang ina. Parang paalala na ang tubig ay hindi lamang salamin ng nakaraan, kundi tahanan ng mga alaala. At sa bawat dapit-hapon, kapag ang liwanag ng araw ay humahalik sa tubig, makikita ng mga mapanuring mata ang anyo ng isang babae na nakatayo sa gitna ng lawa. Nakangiti, marahan, at tila binabantayan ang lahat. Siya si Lira, ang tagapagbantay ng Enchanted Lake. At habang may alon na kumikilos, habang ang tubig ay patuloy na dumadaloy, mananatili siyang gising. Hindi bilang sumpa, kundi bilang alaala ng pag-ibig na walang hanggan.